Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-dropshipping sa TikTok. So, ang paraan na ito ay napakasimple lamang. So, ang una mo lang gagawin ay gumawa ka ng TikTok account. So, pwede mong gamitin ang iyong mobile phone or ang iyong laptop. So, sa video na ito, ang gagamitin natin ay ang aking laptop. Okay, so ang una natin gagawin dito ay magbubukas lang tayo ng web browser. So, kahit anong web browser, ay pupunta ka lang sa tiktok.com. Ngayon, kung wala ka pang account sa TikTok, ay kailangan mo lang mag-sign up. So, i-click mo lang itong profile na nasa itaas. Okay, so kapag clinick natin ang view profile, dito makikita natin lahat ng ating profile information. Okay, andito rin ang ating mga items na binebenta. Ngayon, pagkatapos mong gumawa ng iyong TikTok account, ang next mong gagawin ay kailangan mo munang magparami ng followers. So, pwede kang sumali sa mga community sa Facebook or sa kahit anong platform na kung saan ay may mga taong nagpa-follow back kapag nag-share ka ng iyong mga social media accounts. Okay, so kailangan natin kasi ng followers para marami rin ang makakakita at mag-share ng ating videos dito sa TikTok. Kasi kung mas marami tayong viewers, mas marami ang potential buyers dito sa ating TikTok account. Okay, so ngayon magbubukas ka ulit ng bagong tab at dito ay magla-login ka sa iyong Shopee account. Pwede ka rin gumamit ng Amazon. Okay, so magbubukas ka lang ng new tab. Tapos i-type mo lang Shopee. Okay, so i-type mo lang ang Shopee. Pagkatapos niyan, kung wala ka pang account sa Shopee, ay kailangan mo lang mag-sign up. Okay, so madali lang mag-sign up. Kailangan mo lang i-follow lahat ng step at makakagawa ka na ng account mo dito sa Shopee. Okay, so pwede ka ring mag-login sa iyong Amazon account para makahanap ka ng products doon na pwede mong ibenta. Okay, so dito naman sa Amazon, ang advantage ng Amazon ay pwede kang kumita dito gamit ang Amazon affiliate link. Okay, so i-click natin itong Amazon. Okay, so makikita natin dito ang influencers and associates site Stripe. So kung may ordinary Amazon account ka lang, hindi mo ito makikita. So kailangan mo munang mag-sign up sa Amazon Affiliate Program. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang website. Type mo lang ang Amazon Affiliate Program dito sa search bar na nasa itaas at makikita mo na ang website na ito. Okay, so i-click mo lang yan at kapag wala ka pang account sa Amazon Associate, ay kailangan mo lang mag-sign up. So mag-sign up ka gamit ang iyong email at i-follow mo lang lahat ng easy steps para makagawa ka ng account. Ngayon, pagkatapos mong gumawa ng account, bumalik ka sa Amazon at makikita mo na ang Influencers and Associates Site Stripe. Okay, so ang purpose niyan ay para makakuha tayo ng link galing sa iba't ibang products. So, dito makikita natin ang get link option, di ba? Okay, so dito makakopy mo ang short link ng product at ang full link ng product. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang sample na ito. I-click mo lang ang product na gusto mong i-dropship sa iyong TikTok account. Okay, so mag-antay ka lang ng ilang segundo at makikita mo na dito ang buong detalye ng product. Okay, so i-click mo lang ang product na gusto mong mabenta. So gagamitin ko ang product na ito as an example. So pwede kang mag-save ng image, ng videos, or kahit ano galing sa product na ito para gamitin mo iyan sa iyong TikTok. Okay, so since gumagamit tayo ng TikTok web browser, dito sa TikTok web browser kasi, ang maa-upload mo lang as of the moment ay videos. So, kailangan natin ng videos para makapag-upload tayo ng products. Okay. So, bumalik tayo dito sa Shopee at maghahanap tayo ng product na pwede nating ibenta gamit ang ating TikTok account. So, i-close lang natin itong Amazon section dito. At pagkatapos nyan ay kailangan mo munang mag-sign up or mag-login sa Shopee. So, kapag wala ka pang account sa Shopee, ay kailangan mo lang mag-sign up. I-click mo lang ang sign up option na nasa itaas para makagawa ka ng iyong account. Okay. Pagkatapos yan ay maghahanap ka lang ng product na gusto mong i-dropship. Okay, so i-close lang natin itong isang tab dito at magfo-focus tayo dito sa tab na ito. Okay, so dito makikita natin ang ating Shopee account at ang product na ito. Ngayon, may video ang product na ito. So maghahanap lang tayo ng product na may video kasi gumagamit tayo ng TikTok web browser. Okay, so kapag makikita mo na ang video, i-click mo lang yan, i-right click mo ang video at i-click mo ang Save Video As. Okay, so kailangan mong i-download ang video na ito at i-save mo sa iyong account. Okay. Pagkatapos yan ay bumalik ka dito sa iyong TikTok account at i-click mo lang ang upload option. Ayan. So dito ay i-click mo lang ang select video or pwede mo ring i-drag dito ang video. So i-click mo lang ang select video at pumunta ka lang sa iyong files at i-click mo ang video na iyon. Okay. So turn on mo lang yan lahat. Pagkatapos yan ay ilalagay mo na dito ang description ng iyong video. So dito makikita natin ang title or ang pangalan ng product na ito.
So, ita-type lang natin dito ang pangalan ng product na ito. Okay. So, ngayon, pwede ka rin mag-add pa ng description. Okay. So, makikita natin dito ang pangalan ng file at dito ang location at pwede mo rin i-edit ang cover ng iyong video. Okay, pagkatapos yan dito sa settings, i-click mo lang when to post, now or schedule. So, pwede mong schedule ang pag-post ng video na ito, especially kung may algorithm kang sinusunod or may specific schedule kang sinusunod sa bawat araw na pag-upload mo ng video dito sa TikTok. And then make sure na naka-public ang iyong privacy para makita ito lahat ng users sa TikTok. Okay? So, pagkatapos niyan ay click mo lang ang schedule option. Okay, so dito, wag mong kakalimutan ang link ng product na ito. Okay, so dito naman sa link ay kailangan mong gumamit ng Shopee affiliate account para makapag-share ka ng products gamit ang iyong TikTok account. Okay? So dito makikita natin na andito na tayo. So dito sa Shopee, kailangan lang natin i-copy ang link ng product na ito. Okay? So hindi ko na ipapakita kung paano gumawa ng Shopee affiliate account. Kailangan mo lang mag-visit sa Shopee affiliate account. Okay? Sa Shopee affiliate para makagawa ka ng iyong affiliate account. Pagkatapos niyan, ay doon ka na maghahanap ng products para gamitin mo ang link na iyon at i-post mo dito sa iyong TikTok. So for example, ito type mo lang dito, get this product. Okay? Get this product. So ito type mo lang dito ang link ng product. Link ng iyong product. Pagkatapos niyan ay pwede mo na itong i-post. So, click mo lang ang schedule option para ma-upload mo na ang product na ito. So that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!